Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang isa sa mga pinakamainit na balita dito po sa mundo ng crypto. At ito po ay tungkol sa joint motion na isinampa ng Ripple Labs at saka U S S E C matapos po ang settlement na kanilang matagal ng kaso tungkol kay X R P. Oo po mga ka-crypto, mukhang tapos na ang mahabang laban. Pero teka, ano nga ba ang ibig sabihin ng motion to hold the appeal in abeyance? Ayan, motion to hold the appeal in abeyance. Bakit po ito mahalaga? At higit po sa lahat, ano po ang epekto nito sa presyo ng X R P at, uh, para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors nito? Kaya ayan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ayan, simulan po natin sa katanungan kung ano po ang joint motion na isinampa ng Ripple at S E C. Ayan. Ayon po sa latest na report ay parehong nag-file ng joint motion ang Ripple Labs at ang U S Securities and Exchange Commission or S E C. Ang ibig sabihin nito ay pareho po silang humihiling sa korte na ihinto muna ang kanilang appeal or in legal, legal terms, to hold the appeal in abeyance. Ibig sabihin ay pansamantalang ititigil ang anumang legal na galaw habang hinihintay po ang final approval ng korte sa kanilang settlement. Hindi na muna maglalabas ng brief o documents at wala munang, uh, hearings para itong time out habang inaayos na lang ang final touches sa settlement. Ngayon ay bakit po nila gustong i-hold ang appeal? Ayan, simple lamang po ang, uh, paliwanag dyan para makatipid po sa gastos at saka sa oras. Alam naman nating lahat na kapag may kasong umaabot sa korte ay sobrang mahal at matagal ang proseso. Pero dahil pareho po, uh, dahil sa pareho nang nagkasundo ang, uh, Ripple at saka S E C, hindi na kailangang ituloy pa ang appeal. Kaya nagkaisa po sila na itigil muna ito at hintayin ang final approval ng settlement. Sa ganitong paraan po ay makaka-focus na ulit ang Ripple sa kanilang business goals at hindi na masasayang ang resources sa mga legal battles. Ngayon ay ano naman po ang, uh, mga susunod na hakbang kung hindi maaprubahan ang settlement?
Ayan. Kung sakaling hindi po pumayag ang korte sa settlement, may clause na nagsasabing kailangan na mag-submit ng status report ang Ripple within sixty days. Ayan. Pero for now, mukhang malabo nang uh, mabalik pa ang issue since nagkaisa naman ang dalawang panig. Sabi nga ng ilang analyst, this is a sign na nagkakaroon na ng pagbabago sa regulasyon ng crypto sa U S. Ngayon ay ano naman po ang ibig sabihin nito para sa business ng Ripple? Dahil halos tapos na po ang kaso, ang uh, Ripple C E O na si Ginoong uh, Brad Garlinghouse at ang founder na si Ginoong Chris Larsen ay malaya na pong makapag-focus sa expansion ng kumpanya. Sa katunayan ay noong April nine, twenty twenty-five, binili ng Ripple Labs ang Hidden Road, isang malaking financial prime brokerage firm sa halagang one point two five billion dollars. Ayan, ang move na ito ay nagpapakita na seryoso silang pasukin ang mainstream financial space. Ibig sabihin ay hindi na lang sila limitado sa crypto. Gusto nilang i-integrate si X R P sa mas malawak na financial system. Ayan, ngayon ay may balak bang uh, gawing E T F ang X R P? Ayan. Opo mga ka-crypto, may malaking posibilidad na magkaroon na ng X R P Exchange Traded Fund or E T F. Ang uh, E T F ay isa po itong uh, uri ng investment vehicle na para kang uh, bumili ng shares ng isang asset. At uh, in this case, ayan, si X R P, pero sa stock market. Noong January twenty twenty-five ay nag-file po ang Grayscale Investment para i-convert ang X R P Trust nila uh, sa spot E T F. Ayan. At ang nangyari ay tinanggap po ito ng S E C para i-review. At uh, ayan, may good news pa. May mga chismis na uh, maging si BlackRock, isa sa pinakamalaking asset managers sa mundo, ay interesado na ring sumali rito. Kapag natuloy ito ay mas dadami, mas dadami po ang investors na magkakaroon ng access kay X R P, lalo na ang mga institutional investors na hindi po basta-basta bumibili sa mga crypto exchanges. Ngayon ay, ay ano naman po ang lagay ng presyo ng X R P? Ayon po sa CoinMarketCap, ang presyo po ni X R P ngayon ay naglalaro sa one point nine zero dollar. Medyo bumaba po siya ng three point one three percent sa loob ng twenty-four oras. Pero wag muna tayong malungkot. Kamakailan ay naaprubahan po ng N Y S E Arca Teucrium two times long daily X R P E T F. Yan, naaprubahan po yan at na-content na rin natin yan. At ito ay nagbigay po ng panibagong momentum sa market.
At ang uh, pinaka-exciting part po rito ay may prediction rin itong si Egrag Crypto, isang kilalang uh, analyst na pwedeng umabot daw sa presyong twenty-seven dollars itong si X R P. Yan, grabe yung uh, grabe po yan kung sakaling uh, yan, kung sakaling nagkatotoo yung uh, prediction na yan ni Egrag Crypto. Ibig sabihin ay kung uh, meron po tayong uh, one thousand na X R P holdings ngayon, posibleng maging twenty-seven thousand dollars po ito sa hinaharap. Ngayon ay pag-usapan naman po natin ang maaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni X R P. Yan, para sa atin na mahilig po sa crypto ay napakalaking bagay po ng development na ito. Una ay nabawasan na ang F U D or ito po yung tinatawag na fear, uncertainty, and doubt. Yan, nabawasan na po uh, ito at uh, kung saan ay uh, ito po yung matagal nang bumabalot kay X R P. Yan, mas nagiging stable na ang reputasyon uh, ni X R P sa global market. Pangalawa ay kung ma-approve po ang X R P E T F ay mas magiging accessible po ito sa mga investors worldwide at malaki ang posibilidad na tumaas ang kanyang demand, which means potential price increase. At syempre, kapag tumaas po ang demand at saka presyo, tayo ring mga hodlers at traders ang siyang makikinabang dito. Kaya kung X R P holder ka po ngayon, ay ayan, congrats na lamang po. Yan, uh, bilang panghuli ay ang masasabi ko naman po rito ay nakakatuwang makita ang progress ng Ripple pagkatapos po ng ilang taong legal battle. Pinatunayan po nito na kahit gaano pa katindi ang mga pagsubok sa mundo ng crypto, kung may malinaw kang vision at mission, makakahanap ka na rin ng paraan para magpatuloy. Si X R P ay isa po sa mga pinaka-underrated crypto sa ngayon. Pero sa dami ng mga developments nito, yan ang kanyang E T F push, business expansion at saka regulatory clarity, mukhang hindi na siya pangalawa lamang sa spotlight. Pero syempre, lagi po nating tandaan na volatile pa rin po ang crypto market. Kaya kahit bullish po ang outlook, do your own research or D Y O R pa rin. At uh, wag po tayong basta-basta mag-invest nang hindi natin kayang mawala. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.